Good morning po sa inyo mga ga. Umaga po, umaga pa ngayon. Time natin ngayon mga ga ay 6:05 pa po ng AM po. Kailangan po natin kumayod agad ng may magawa po tayo para po ano, may makain tayo kung sakali po mayroong darating po sa atin. Kaya ang content natin ngayon mga ga, ano po, yung ano, saging natin yan, saging po. Kukunin lang natin yung mga patay na ano niya, patay na ano po, yung sa Bisaya paklang po, para siguro tataba siya pag nakuha yan. Kasi matagal-tagal na rin hindi nakuha natin yan mga ga, kahit nandito lang sa likod ng bahay ko po, kasi po marami tayong ginagawa at inasikaso po, lalo na kay tatay po. Ayan po mga, pasensya na po kayo kung medyo ano po ako ngayon. Ayan mga, simulan na natin po mga ga.
Bali, ayan po yung bunga ng saging natin. Isang bulig pa lang po. Sa Bisaya, isang bulig po tawag dyan. Ayan po, itong isa katabi niya hindi pa namunga. Antay-antay lang po tayo. Ito, may mga gabi po tayo dito po. Ayan po mga ga, bali, dito na tayo sa ano, mismo ng bahay po. Galing po ng ano tayo ng saging. Naglinis po. Ayun lang po muna yung hanggang dito lang po yung muna ng ano natin, content dito mga ga. Ano, maraming salamat po sa inyo dyan, sa lahat po dyan ng ano, mga viewers ko dyan, sa mga na-subscribes po at saka sa nag-like na din po. Maraming salamat po sa inyo. Sana po mga ga, ay tulungan nyo channel ko po. Thank you po mga ga. Salamat mga ga.